Sa kasalukuyan, ang Pilipinas at ang buong daigdig ay nahaharap sa isang malawakang krisis sa kapayapaan. Bukod sa kaguluhan sa Ukraine at mga civil war sa Afrika, ang Taiwan at ang West Philippine Sea ang isa sa pinakabinabantayang rehiyon sa kasalukuyan kung saan maaaring sumiklab ang isang malawakang digmaan. Ito ang Taiwan Crisis. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Mahmoud Pahima, Eugene Arena Mariano, Constantinople, EJ Natividad, Saamuden Sultan, Aquino CP, Matt Haimon, at Krishna Arshaga. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang panonood sa ating channel. Ang Taiwan Crisis ay serye ng mga labanan at engkwentro sa pagitan ng People's Republic of China o mas kilala bilang China at ang Republic of China naman o mas kilala bilang Taiwan. Nahati ang krisis na ito sa tatlong madudugong engkwentro mula dekada 50 hanggang dekada 90. Ating isa-isahin ang mga ito. Noong 1949, nagwakas ang Chinese Civil War. Nagwagi ang mga komunista sa pamumuno ni Chairman Mao Zedong at kanilang itinatag ang People's Republic of China. Ang orihinal na pamahalaang Chino naman, ang Republic of China, ay inilikas patungo sa isla ng Taiwan sa pangunguna ni Generalissimo Chiang Kai-shek. Sa simula, nagpahayag ang USA na hindi sila mangingialam dahil di umano'y usaping panloob ito ng China. Gayunpaman, nagbago ang kanilang isip sa pagsapit ng 1950. Nang taong iyon, sinalakay ng mga North Koreans ang South Korea. Ito na nga ang simula ng Korean War. Ang biglang pagsalakay na ito ang nagpabago sa pananaw ng mga Amerikanong commander at politiko. Kinatakot ng USA ang posibilidad ng pagkalat ng ideolohiyang komunista sa buong Asya. Sa pangunguna ni US President Harry Truman, isinilang ang American policy na kinilalang The Truman Doctrine. Ayon sa doktrinang ito, pipigilan ng USA at ng mga kaalyado nito ang paglaganap ng komunismo saan mang panig ng daigdig. Sa madaling sabi, saan mang mayroong communist rebellion at kaguluhan, naroon din ang USA para labanan ito at suportahan ang mga bansang lalaban din sa mga komunista. Bilang bahagi ng Truman Doctrine, sumaklolo ang mga Amerikano sa Taiwan para maiwasang masakop ito ng mga komunistang Chino. Agarang ipinadala ang US 7th Fleet sa Taiwan Strait.
Ang sitwasyon sa Taiwan ay lalo pang naging masalimuot sa pagpasok ng 1951. Matagal nang tapos ang World War II sa Asia. Gayunpaman, ang formal na peace talk agreement sa pagitan ng USA at Japan ay napirmahan lamang noong 1951. Ito ang Peace Talk Treaty of San Francisco. Mahalaga itong tandaan dahil ang Taiwan ay bahagi ng Japanese Empire mula pa noong 1895. Nang mapirmahan ang Peace Talk ng 1951, hindi malinaw kung kanino nga ba isusoli ang Taiwan. Sa orihinal bang pamahalaang Chino ang Republic of China o sa bagong tatag na People's Republic of China? Ang kalituhan na ito ang ginamit ng mga Taiwanese para igiit na sila ang tunay na China at ganap na silang malaya sa kanilang dambuhalang kapitbahay. Gusto ng Taiwanese leader na si Chiang Kai-shek na bumalik sa mainland China at bawiin ang kapangyarihan. Sa kasamaang palad para sa kanya, hindi naniniwala si Harry Truman na kaya niyang gawin ang kanyang mga sinasabi. Ang US 7th Fleet sa Taiwan Strait ay gumanap ng dalawang gawain. Una, pigilan ang pagsalakay ng Communist China at sakupin ang Taiwan. At pangalawa, harangan ang planong pagbalik ni Chiang Kai-shek sa China. Gayunpaman, noong February 1953, isang bagong US President ang naupo sa White House, ang dating Allied Supreme Commander na si Dwight Eisenhower. Agarang inalis ni Eisenhower ang US 7th Fleet sa Taiwan Strait para pakawalan si Chiang Kai-shek. Agarang umaksyon ang mga Taiwanese. Nagpadala sila ng kanilang puwersa sa dalawang islang malapit sa China, ang Kinmen at Matsu Island. Ang Kinmen ay pinadalhan ng 50,000 na mga Taiwanese na sundalo at ito'y may layo lamang na 10 kilometro sa baybayin ng China. Ang Matsu naman ay inokupa ng 15,000 na mga sundalo at may layo naman ito na 19 kilometers lamang sa China. Labis na ikinagalit ng China ang agresibong aksyon na ito ng Taiwan. Ito na nga ang simula ng First Taiwan Crisis. Binomba ng mga Chinese artillery ang mga Taiwanese position sa dalawang isla kung saan dalawang Amerikanong advisor ang nasawi. Dahil sa kamatayang ito, pinag-utos ni Mao Zedong na mag-ingat at huwag puntiryahin ang mga Amerikano sa takot na masali ang USA sa kaguluhan. Kasabay ng mga pambobombang ito, nagsagawa ng amphibious assault ang Chinese forces sa mas maliliit na isla malapit sa Taiwan at Japan, kagaya na lamang na Tachen at Yijingshan Island. Kinalaunan, kanilang nasakop ang mga islang ito.
Dahil sa opensibang Chinese, nagpasa ang US Congress ng isang resolusyon. Ito ang Formosa Resolution. Ayon dito, ang USA ay may karapatang ipagtanggol ang Taiwan sa mga mananakop. Nagbabala ang mga US commander na handa silang gumamit ng nuclear weapon kapag pumasok ang China sa Taiwan. Labis na ikinabahala ng mga Chinese leader ang nuclear threat na ito ng USA. Agarang ipinag-utos ng mga ito ang de-escalation ng mga labanan at ang pag-atras ng Chinese forces sa battlefield. Noong April 55, sa isang conference sa Bandung, Indonesia, inilabas ng China ang Five Principles of Peaceful Coexistence. Ayon sa mga prinsipyong ito, ang China ay rerespeto sa teritoryo ng ibang bansa. Hindi rin sila mangingialam sa mga isyong panloob ng mga ito. Hindi sila gagamit ng dahas para makuha ang kanilang kagustuhan. Sila rin ay makikipagtulungan sa international community at mapayapang makikipamuhay sa mga kapitbahay nito. Makalipas ng halos 8 buwan, nagwakas ang First Taiwan Crisis. 520 na mga Taiwanese, 393 na mga Chinese at 2 Amerikano ang napaslang. Sa pangyayaring ito, unang naganap ang pinakaunang nuclear blackmail sa kasaysayan. Dahil sa pananakot ng USA gamit ang kanilang nuclear weapon, sinimulan din ng mga Chinese ang kanilang sariling nuclear program para maiwasan na itong maulit. Matagumpay silang makapagpapasabog ng kanilang nuclear weapon noong 1964. Bagamat nahinto ang kaguluhan, hindi naman naresolba ang punot dulo ng problema sa pagitan ng Taiwan at China. Kaya naman, 3 taon lamang makalipas ng unang krisis, muling sumiklab ang kaguluhan. Makalipas ang 1955 negotiations, agarang nagpatayo ang mga Taiwanese ng mga defensive position sa Kinmen at Matsu Island. Kinagalit ito ng mga Chinese na nakikita ito bilang banta sa kanilang seguridad. Muling pinaulanan ng mga Chinese forces ang mga Taiwanese sa Kinmen at Matsu at sinundan ito ng isang amphibious assault. Magiting na lumaban ang mga Taiwanese at kanilang nataboy ang mga sumasalakay. Agarang nagpadala ng tulong ang USA sa Kinmen at Matsu Island sa pamamagitan ng pag-convoy sa mga barkong Taiwanese na may dalang armas, bala, pagkain at reinforcement. Hindi magawang puntiryahin ng mga Chinese artillery ang mga barkong Taiwanese sa pangambang tamaan nila ang mga Amerikano. Sa puntong ito ng kasaysayan, pumasok sa eksena ang Soviet Union. Inakusahan ng mga Soviet ang USA ng paglabag sa territorial integrity ng China. Nagbabala ang mga ito ng pagsiklab ng World War III kung hindi titigil ang mga Amerikano. Ayon sa mga ito, mapipilitan ng Soviet Union na galangin ang kanilang alyansa sa China kung magpapatuloy ang USA sa panghihimasok sa teritoryo ng kanilang kaalyado.
Sa kabila ng mga babalang ito, nagpatuloy ang mga Amerikano sa pagpapadala ng tulong sa Taiwan. Noong 1950s, ang isa sa pinaka-espesyal at makabagong armas ng US Air Force ay ang air-to-air missile na Sidewinder. Nilagyan ng mga Amerikano ng Sidewinder missile ang mga eroplanong pandigma ng Taiwan. Sa isa sa mga aerial battle na naganap, isang Sidewinder missile ang hindi sumabog at nabihag ng mga Chinese at Soviet. Agaran itong dumaan sa reverse engineering ng mga komunista at kanila itong nakopya. Para naman tapatan ang artillery bombing sa Kinmen at Matsu, pinadalhan ng mga Amerikano ang mga Taiwanese ng 203mm at 155mm howitzer. Agaran itong ginamit ng mga Taiwanese para makipagsagutan sa mga Chinese artillery. Noong September 1958, nagpalipad ang mga Chino ng 100 MiG fighters para sa isang combat operation. Sinalubong ito ng 32 na mga F-86 Sabre at isang malawakang dogfight ang naganap. Makalipas ang epikong labanan, 31 na mga Chinese MiG ang napabagsak samantalang dalawang Taiwanese Sabre lamang ang nawasak. Sa kabila ng kanilang amphibious, artillery at aerial attack, bigo ang mga Chino na masakop ang Kinmen at Matsu. Unti-unti na ding naubos ang kanilang bala at bomba, kaya naman noong October 6, 1958, nagdeklara ng ceasefire ang mga Chino. Dito na nagwakas ang Second Taiwan Crisis. Sa kabila ng ceasefire, isang weirdong sistema ang nabuo ng dalawang panig. Nagsagutan ng artillery bombing ang China at Taiwan kung saan ang mga Chinese lamang ang titira tuwing even numbered days at gaganti lamang ang mga Taiwanese kinabukasan. Ang mga bala na kanilang ginamit ay hindi naglalaman ng high explosive material. Bagkus kapag sumabog ang mga ito, puro propaganda leaflet lamang ang laman nito. Nakadisenyo ang mga palitan na ito sa pagpapalawak ng propaganda kaysa pumatay. Magpapatuloy ang weirdong bombahan na ito ng 21 taon hanggang matigil ito noong 1979. Ito'y dahil ng taong ito, pumirma sa isang kasunduan ng USA at PRC. Ito ang Joint Communique on the Establishment of Diplomatic Relations. Ayon sa kasunduang ito, itinigil na ng USA ang kanilang pagkilala sa Taiwan bilang isang bansa. Kinilala naman nila ang People's Republic of China bilang nag-iisang China at ang Taiwan ay bahagi lamang nito. Binawi din nila ang kanilang defense treaty sa mga Taiwanese. Sa kabila nito, mananatili naman ang informal na relasyon ng USA at Taiwan sa larangan ng kultura, ekonomiya at bentahan ng armas na pangdepensa lamang.
Ang desisyon ng USA na kilalanin ang One China Policy ay dahil sa pagbabago ng relasyon ng China at ng Soviet Union. Sa pagpasok ng dekada 70, ang China at Soviet Union ay nag-away at nauwi ito sa mga madudugong labanan. Dahil dito, bumagsak ang alyansang Sino-Soviet. Agarang kinuha ng mga Amerikano ang pagkakataong ito para pahinain ang kanilang pinakamahigpit na karibal na USSR at makakuha ng isang malakas na kakampi sa Asia, ang China. Makalipas na maging normal ang relasyon ng China at ng Amerika, dumaan sa halos 2 dekada ng kapayapaan ang rehiyon. Bumuti ang relasyon ng USA, China at Taiwan kung saan unti-unting lumuwag ang paglalakbay at pagdaloy ng mga produkto at ideolohiya sa pagitan ng mga bansa. Gayunpaman, ang kapayapaang ito ay hindi magtatagal at makalipas ng 17 taon, muling sisiklab ang kaguluhan. Ito na nga ang Third Taiwan Crisis. Noong 1996, isang resolusyon ang ipinasa ng mga pro-Taiwanese na mga politikong Amerikano na mabigyan ng US visa ang Taiwanese President na si Lee Teng-hui. Ito ay dahil ng parehong taon, ang Taiwanese President ay nakatanggap ng imbitasyon na bumisita sa Cornell University sa USA. Nagprotesta ang China sa aksyon na ito ng mga Amerikano. Sa kabila ng kanilang pagtutol, tumuloy sa pagbisita ang Taiwanese President sa Amerika noong June 9, 1996. Nang sumunod na buwan, agarang nagsagawa ng missile launch test ang China sa paligid ng Taiwan. Sinundan ito ng mobilization ng Chinese Red Army na malapit sa isla ng Kinmen at Matsu. Isang malawakang naval drill exercise din ang isinagawa ng China sa paligid ng Taiwan. Matinding disruption ang dinulot ng aksyon na ito ng China, hindi lamang sa Taiwan kundi sa buong daigdig. Libo-libong flights at biyahe ng mga barkong pangkalakalan ang nadelay at nagbago ang ruta dahil sa live fire exercise na nagaganap sa isa sa pinakabisi na rutang pangkalakalan sa daigdig. Makalipas ng maraming taon na hindi pahingialam, napilitan ng USA na muling bumalik sa Taiwan. Agarang ipinadala ng mga Amerikano ang dalawang battle group sa Taiwan, ang USS Independence mula sa Japan at ang USS Nimitz mula naman sa Middle East. Ang simbolikong pagsagip ng USA sa Taiwan ang muling nagpabuhay sa kanilang alyansa. Muling nagbuhos ang USA ng bilyong halaga ng armas sa mga Taiwanese. Sumunod, lalong pinalakas ng mga Amerikano ang kanilang ugnayan sa Japan nang kanilang mapagtanto ang kahalagahan ng mga isla ng Japan sakaling magkaroon muli ng digmaan sa Pacific. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin natin masasabi na tapos na ang Third Taiwan Crisis.
Isang nakalulungkot na pangyayari na ang Third Taiwan Crisis ang nagsilbing mitya para muling mabuhay ang tensyon sa rehiyon na nararanasan pa rin natin sa kasalukuyan. Masasabi natin na ang tunggalian at kaguluhan sa West Philippine Sea ngayon ay continuation lamang ng ilang dekada ng tensyon sa pagitan ng United States at ng China. Sa kabila ng lahat ng ito, bagamat mukhang napakagulo ng sitwasyon ngayon, nais kong ipabatid na hindi pa huli ang lahat. Kung titingnan, di hamak na mas malala pa ang mga kaguluhan noon kaysa ngayon. Kaya naman, sabay-sabay nating ipanalangin ang kapayapaan. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.